Ito po kayo ng umaga ay napakaraming, ayun, patay po yung black bag oh. Nakikita nyo po. Mainam din palang, mainam talagang pang-spray yung STARKLE. Yun oh, patay po yung black bag oh. Pakita ko sa inyo. Ayan po yung umatake sa mga bulaklak.
Magandang hapon po mga kasimpleng buhay and kamusta po kayo lahat? At sa video po na ito ay meron po ako naobserbahan sa mga talong ko at ilang araw na rin po nung nakaraan na nag-spray ako ng insecticide dito at ng sili. At bali pang ten days na po ito simula nag-spray ako, at ngayon po ay update ko po kayo. Ayan, kung nakikita nyo po yung mga talong ay wala naman pong gaanong, uh, wala naman po siyang shoot borer. Oh. At kaunti lang po yung mga white flies. Pero meron po akong isang suma-, na, nakitang sinasalakay yung aking talong ay yung mga insektong itim. Meron po silang mga ano, tawag dyan? Kulay itim po yung insekto na sumasalakay po ng mga bulaklak. Papakita ko po sa inyo. Yan po mga kasimpleng buhay, oh. Yung itim na black bag yata to. Ayan. Ayan po yung mga sumasalakay ng bulaklak. Makikita nyo po ay kinakain po yung kanyang mga bulaklak. Ayan.
Ayan. Meron pong problema yung mga bulaklak. Ayan, at ngayong hapon po ay mag-i-spray po ako. Ayan, at baka mahulog po lahat ng bulaklak. Uh, kagandahan nito ay walang shoot borer na pumupuksa ng mga talbos, yung uod, at kaunti lang po yung white flies. Uh, pero ngayon ay kailangan ko siyang sprayan ulit dahil sa observing at sa monitoring ko. Yan, at kailangan natin siyang suportahan para yung mga bulaklak ay tuloy-tuloy na mamunga. Ayan po mga kasimpleng buhay, uh, halos lahat po pala ng ano ay may bunga na. Uh, pumitas nga pala ako ngayon ng umaga, uh, pang ulam. Ayan. Uh, bali ngayong video po ay mag, uh, ngayong ano po ay mag i-spray ako para mapuksa ko to yung mga uh, itim na ano na yan, na insekto na yan. Dahil yan po yung tumitirada ng mga bulaklak. Ayan. Titingnan ko po kung mamamatay sila. At uh, bali sa sunod na, uh, bali bukas magtatanong ako doon sa ano kung ano yung mainam na uh, pamatay doon sa mga insektong kulay itim na yon, dahil tinitira po yung mga bulaklak. Yan, at nalalanta po yung bulaklak. Yan, parang sinisipsip yung kanilang katas. Ayan mga kasimpleng buhay, sisimulan ko na po yung pag-i-spray. Ayan, at bali papakita ko po sa inyo. <clears throat> Ayan mga kasimpleng buhay, uh, bali ito pa nakagalagay, na, nilagyan ko na ng yan, liquid fertilizer. Tapos lalagyan ko lang siya ng mga dalawang tablespoon ng STARKLE. Dahil uh, wala po akong, na, nakalimutan ko pong bumili ng lanit. Yan, bali segunda ko na lang siya bukas ng hapon ulit. Bali ito lang muna yung gagamitin ko, yung STARKLE. Pero dalawang tablespoon po yung gagawin ko para medyo matapang-tapang. At yung AGROWILL nga pala ay wala na, naubos, naubos na rin po. At bibili na rin na lang po ako ulit. Ayan mga kasimpleng buhay, oh. At dalawang tablespoon na yung nilagay ko. <clears throat> Ayun, at nung update ko po kayo dun sa siling uh, in-spray ko ay napaka-effective po dun sa ano, napaka-effective dun sa sili.
Ayan po, at uh, lalagyan ko na po ng tubig. Bali sixteen liters po ulit yan. Listen, may gamot, may gamot. Mabilis lang po malusaw yung STARKLE na yan. <clears throat> Ayan po mga kasimpleng buhay, bali pupunuin ko lang po ito. At uh, sisimulan ko na po yung pag-i-spray sa kanila dahil uh, hapon na rin at uh, ako ay duty rin mamaya. Ayan, uh, shout out nga pala ulit sa mga subscribers, sa mga viewers, ayan, sa mga sumusuporta. Kaya sana ay huwag kayong magsawang suportahan pa yung aking YouTube channel. Ayan, at uh, maraming salamat po sa inyo lahat. At uh, God bless po sa inyo. Ayan, at uh, isasalin ko lang po lahat.
A few moments later.
Ayun na po mga kasimpleng po, at tapos na po ako mag-spray. Ayan po, at pati langaw po patay. Ito, yan, uh, pati yung itim na ano, talagang nabaldad na ano rin siya, patay din po yung itim na sumasalakay sa ano, sumasalakay sa bulaklak. Ayan, at hindi po talaga nakaalis sa dahon. Ayan, tinatawag, ito yata yung tinatawag na ng black bag na umatake ng mga bulaklak. Ayan, isa din pala sa perwisyo yan sa mga tanim natin bulaklak, yung black bag. Ayan po pala yung uh, umaatake sa mga bulaklak sa observation ko po. Ayan, at uh, alam din po ito ng mga uh, veterano nating mga farmer. Ayan, sa mga technician. Ayan, at uh, nalalanta po yung bulaklak, oh. Ayan. Ayan, sila po yung kumakain ng bulaklak para mamatay, para mahulog. Ayan, ayan po, at nakapag-spray na rin ako. At talagang hindi ako nakapakali dahil uh, sa naobserbahan ko po kayo ng umaga ay napakaraming, ayun, patay po yung black bag, oh.
Nakikita nyo po. Mainam din palang, mainam talagang pang-spray yung STARKLE. Yun o, patay po yung black bag oh. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan po yung umatake sa mga bulaklak. Ayan o. Yan po yung umatake, yung black bag na yan. Para malanta po yung kanilang bulaklak. Ayan o. Ah, talagang hindi po sila nakalipad. Kabali sa sunod na ano ay bibili pa ako ng lanit at STARKLE. Yan, asabayan ko na rin ng AGROWILL para sa magandang pagbulas. Ayan, at uh, try ko rin po yung Selectron. Tatanong ko kung magkano. Ayan yung mga bunga niyang iba at na maliliit pa po. At hindi ko muna sila pinitas. Bali yung pinitas ko lang po yung mga uh, malalaki na, yung mahahaba, yung pwede na silang, silang iulam. Dahil wala po kaming ulam kaya ng umaga. At ayan mga kasimpleng buhay, pati yung kamatis nga pala ay update ko kayo. At napakaraming bunga. Talagang hitik sa bunga yung kanilang ang kamatis. Ayan po. Ayan. Awa ng Diyos, ang gaganda ng kanilang bunga. Ayan, at nag-spray na rin po ako dyan. In-sprayan ko na rin sila para hindi atakihin yung mga bunga. Yung mga fruit flies na tinatawag, yung uod. At ayan mga kasimpleng buhay, uh, maraming salamat po ulit sa mga sumusuporta. Ayan, at maraming salamat po at hanggang dito lang po muna yung aking video. At alas sais na po at ako po ay duty pa. Ayan, napaka-traffic po kasi sa Baliwag. Ayan mga kasimpleng buhay, palagi kayong mag-iingat and sana isuportahan niyo pa yung aking YouTube channel. Ayan, at God bless po sa inyo lahat.